Narinig nyo? May boses ng babae at saka boses ng tiyanak.
Ano?
Ay, di na bro! Ano bro?
Ay bro, demonyo! Demonyo!
Grabe, ang dami pala nakatira dito bro. Hoy! Ano bro?
Uy!
La! La!
Uy!
Gumagalaw pang kurtina bro.
Ha? Ano? Parang may nahulog ah.
So yun mga kadol, no?
Bababa tayo.
Kanina mga kadol, hinila po si Bro Dukyo ng demonyo, no? At dito po, may tiyanak po dito. Kaya yun, binuhusan po namin ng mahiwagang tubig. So hindi na bumabalik. So ngayon mga kadol, ay patuloy pa rin namin hahanapin yung kubo kung saan po. Kasi sobrang ano na, sobrang masukal pala dito.
Papalapit na kami sa bundok na ito.
Yan, sobrang sukal po mga kadol.
Meron si Carlos na
Tara. Let's go bro.
Malapit na tayo bro.
Mura.
Mura. Di ba ikaw yun? Di ba ikaw yun?
Masih lang tayo bro. Oh. Ayun bro.
Problema ngayon, saan tayo dadaan ito? Parang ahas yun bro ah. Saan? Ha? Bakit gumalaw yan oh? Anay-anay yung galaw niya. May ahas ba?
So ngayon mga kadol, patuloy pa rin tayo no, sa paghanapin po natin kubo kung saan na.
May ahas. Gumalaw kasi yun oh. Tapos yung segunda niya.
So sobrang sakit po yung dila ko ba kasi may luas. Kaya hindi tayo masyado makasalita. Sobrang sakit.
Yung mga explore. So, dala pa rin natin yung tulong para natin sa mga tiyanak na yun.
Masarap ito mga kadol.
Coconut.
Huwag kayong tumingin sa coconut bro.
Coconut?
Baka matukso kayo.
Coconut.
Ligtas ka ngayon dahil wala kang dalang itak. Barangay abutin natin kung kumuha tayo ng coconut.
Gumalaw bro.
Huh?
Gumalaw.
Parang may tumakbo pababa bro ah.
Ha?
Parang may tumakbo pababa.
Gumalaw no?
Hmm? Hmm? Saan? Hmm.
Bakit gumalaw bro? May tao bro.
Ha?
Bakit gumalaw?
Hmm. Nagalaw yan.
Ano?
Parang may tumakbo talaga bro.
Ha?
Hmm. Oh, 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 oh.
Hmm.
Paano yung buting?
Hindi.
Oh, yun ako. Hmm?
Tara.
Tinitingnan talaga natin sa likuran mga ka-explore.
Bro, tingnan mo bro, tingnan mo dito bro. Ano yun?
Ano ba? Ano meron? Ito naman oh.
Mabaho kasi.
Baho.
Git.
Baka hininga mo lang yan, hindi nakalabas.
Ano para na?
Alalahanin mo bro, yung bibig mo malapit sa ilong. Kaya naaamoy mo talaga. Ingat ka, ingat.
Saan ba tayo daan bro?
Parang bangin na ata dito bro.
Uy!
Ano?
Aman!
Ano? Dito siguro bro. Wala namang pangpang naman to bro.
Ito na ngayon yung problema. Saan ba tayo dadaan dito? Maliligid tayo dyan bro.
Hmm.
Ha?
Parang alingatong ito bro.
Padaan ba tayo dyan?
Hindi na itong yan.
Alingatong yan bro?
Oo. Ang sakit yan.
Okay. Oh, may alingatong pa. Okay. Siguro may alingatong. Buti na lang nakita na natin yun.
Uy!
What's up? Uy, ano yun?
Amay.
Dapat maka bro. Kaya yung nagbutas ako bro.
Ito pa, kaya pala, akala ko ano na.
Di na ano ko kay ano kay Mangkiting. Nahawa ako kay Mangkiting.
Nahawa ko kay Mangkiting.
Oh.
Ako na naman yung ano yun ha. Hanap pa yung daan bro. Ayun.
May aso bro. May aso ba rito sa liblib na?
Iwan ko.
Ha?
Hindi pa rin natin nahanap yung kubo no.
Ingat ka, ingat. Baka bangin yung sa baba ha? Baka ma... Uy, ang kiting. Kaya tayo dun.
Ilog na to bro. Nasa ilog na tayo.
Yan mga kaidol, malapit na sa ilog. Pero wala pa kaming bahay nakikita.
May ilog dyan sa ibaba bro. Ingay ng tubig.
Oh, may ilog nga. Baybayin natin itong daanan bro.
Bro. Ito na bro.
Yan.
Nandito na tayo. Nandito na tayo. Masita mo.
Kita mo na Mangkiting?
Hindi pa 100%.
So yan mga ka-explore, nandito na kami. Nakita namin ng kiting.
Hindi pa daw 100%.
Masyadong maingay ang ilog mga kaidol. Hindi natin madinig kung may mga boses pang nagpaparamdam.
Ulala, limoncito, malami.
Uy.
Ano ba? Malayo pa ba?
Ano yung nakagapo sa sako bro? Parang napansin ko dyan na ba?
Ano yan bro?
May talong.
Ha?
Ano to na insekto?
Nakakain ba yan bro?
Oh, makakain yan. Bro.
Hey.
Tara bro.
Uy!
Ganti bro.
Hala! Ano yan? Yan na ba?
Hmm.
Yan na yung bahay sinasabi mo Mangkiting?
Yan na bro.
Yan na?
Oh, parang luma na ata bro.
Oo.
No? Kasi sobrang sira na ba?
Ito na yung bahay na sinasabi ni Mangkiting.
Pasukin natin ito, bro.
Huwag natin pasukin. Hindi natin alam kung ano pa yung maano dyan.
Napuntahan mo na to o hindi pa?
Hindi pa bro.
Hindi pa?
Hmm?
Bro, bakit daming mga sakong nakabitay sa puno, bro?
Mga ano yan, mga bungang nangka.
Ha?
Mga bungang nangka.
Ah, bunga ng langka. Akala ko ano lang meron dun sa loob.
Hala bro!
Ha?
Narinig nyo?
Ano?
May boses ng babae at saka boses ng tiyanak.
Ano? Boses ng babae at tiyanak?
Hindi kaya mag-ina bro.
Ano? Narinig, narinig bro.
Ha?
Hmm.
Mayroon. Parang umiiyak din yung ina bro.
Ano?
Umiiyak yung ina, di ba? Diba? Hindi nyo?
Baka yan yung mama niya.
Baka nga.
Uy.
Kaya pala. La, wala. Nanahimik na bro. Puntahan din bro.
Ingat ko ha, ingat kayo ha.
Ulit, ulit. Bro, Sarge. Yung parang, yung floater mo.
Hindi ko.
Bro, nawala yung boses bro.
Wala bro, wala.
Pagkasabi ni Mang Kiting yung holy water.
La. Wakwak.
Uy, look.
Ah, lumipad bro.
Nagiparan yung wakwak bro.
Lumipad bro.
Meron. Oh, uy, lala, la.
La, la. Hoy!
Uy, ingat dyan sa likuran ha.
Kuratan ako eh. May wakwak dito.
Lapit kayo rito.
Bro, biglang nawala yung boses ng anak bro at saka boses ng ina.
Nawala yung boses.
Ang bakit pagkasabi ni Mang Kiting yung holy water dito, biglang nawala yung boses nila.
Huwag niyo banggitin yung mahiwagang tubig. Okay na, matakot sila.
Sarge, nakahanda na kayo? Makiting, nakahanda ka na ba?
Nandito na, kinuha ko na. Palapit tayo bro.
Tignan na natin, tignan na natin sa loob.
Bakit walang boses bro? Kahit sinabuyan na natin ng pangontra.
Hindi pa tayo nakalapit pero sobrang layo pa natin.
Sabuyan natin yung bawat hakbangan natin para ligtas tayo.
Yan.
La!
Bro!
Ano yun? Wag, wag.
La.
Ano yun bro?
Uy! Ang laki nito bro!
Ha?
Ang laki!
Ay, di na boy! Ano bro?
Uy, bro! Bro! Demonyo bro!
Grabe, ang dami pala nakatira dito bro.
Saan demonyo?
Yung mag-ina bro, ano na nadinig?
Wala na yung tiyanak at yung babae.
May demonyo pala dito bro.
Kaya ito na siguro dito.
Bro, pagsabayin natin yung holy water natin doon sa demonyo, bro.
Sige.
Handa ka na, Sarge.
Sige.
Sige, tayong tatlo.
Na.
Sige. MANGKITING.
Sige.
Sige.
Yup.
1, 2, 3.
Yup. Da.
Oh!
Na. Na.
Lo, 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 lo.
Lala.
Na. Na.
Eh, humina yung boses niya, bro.
Na. Na. Ha?
Humina yung boses ng demonyo.
Wala, wala bro. Wala na bro.
Alapan natin para makasiguro tayo.
Sa loob, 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 dali. Da. Da.
Sige.
Umalis kayo dito, umalis.
Kasi.
Oh, ubos na.
Ate ka, bakit inubos mo?
Bakit naubos yung holy water mo?
Ubos na. Hindi, napasin nyo.
Ay, may reserva ka dyan? Sige, mabuti, mabuti.
Tignan kaya natin sa ibaba.
Bakit nawala yung boses ng mga tiyanak? At yung babae?
Baka nag-anyo lang yan, ha.
Baka nililang tayo bro.
May manok dito. Bro, huwag na nating pasukin yung bahay, bro. Baka mabulabog natin yung manok na natutulog. Dito na sa labas.
Wala yung boses ng pamagina kanina. Kaya nakataka yung babae. So, ito yung
Yun, ikutan natin yung bahay mga ka-explore.
nakita natin. Iba siguro ito. Baka nag-anyo lang.
Kailangan natin makasiguro mga ka-explore. Wala na yung boses, bro.
Kailangan mo paalisin natin yung mga nakatira dito bro para bumalik yung may-ari dito.
Wala na yung boses, bro.
Wala na ba?
Wala na. Bakit nawala sila?
Wala na. Natakot sa ano bro. Yung ano natin. May walang tubig.
Sarge, wala na yung boses, Sarge.
Wala na nga.
Yung makadul, wala na ang boses.
Sabi na rin kanina. Wala yung boses
Yung babae yung at saka yung anak. Mag-ina. Biglang nawala.
Nawala yung boses ng mag-ina. Tapos ang nakapuli yung baki.
Ang demonyo bro, wala na din. Nabuhos natin ng ano. Nabuhos na natin ng mahiwagang tubig. Ay! Ano bro?
Mga kadol, may biglang ano, gumagapak dito sa ano.
Bro, wala na talaga bro. Wala na uyak bro.
Baka umalis bro. Yung pagbuhos natin ba ng mahiwagang asin? Asin? Tubig.
Yung mga ka-explore no. Nawala na yung boses ng tiyanak at ng babae. Pati yung boses ng demonyo nawala na rin.
Demonyo.
Wala na kami marinig.
May sapa na pala tayo dito bro.
Ha?
May sapa na pala tayo.
May sapa na tayo.
Kaya pala maingay.
Bro, magpasid pa tayo ng konti bro, kahit sandali bro.
Da bro. Sige bro. Ano yan bro? Punong baliti bro.
Kasi
Punong baliti.
nilagyan na natin ng pangontra, so pakiramdaman pa rin natin kung meron pa ba tayong maririnig kahit sandali lang. Pakiramdaman yung mabuti bro.
Sige bro. Parang dyan nakatira bro.
Uy, la.
Bro.
Bro. Baka sumanib dito yung ano bro.
Uy. Eh, bisbisan mo.
Uy. Uy, uy, ito lumipad nga.
Ba? Oh, lagi.
Yun oh. Uy.
Bumalik.
Bro, ayun, dito bro. Ayaw mo ha. Huwag kang gumalaw bro.
Meron dyan? Sige.
Meron dyan?
Dito, dito, dito. Dito.
Sprayan mo.
Da.
Lumipad.
Na, ora.
Basa.
Gi, ora.
Basa, basa tuloy yung betlog.
Patay na bro.
Basta yung betlog mo bro.
Yung betlog mo bro. Basa na basa.
Bro, basta yung betlog mo bro.
La bro.
Baka mapanuhutan yun.
Bro.
Baliti bro.
May.
Baliti. Lah.
Baka dito galing yung boses ng demonyo bro.
Hala.
Na, sigurado dyan talaga.
Ano?
Patay na baliti pero buhay pa rin.
Yan mga ka-explore. Sa mga hindi nakakaalam talaga, yung baliti, yun po ay bagon. So yung bago na yan, kumakapit yan sa puno. Sinasakop niya yung puno. Tapos habang dumadami sila, lumalaki yung bago na yan, yung baliti, yung puno na kinakapitan niya, yan po ay mamamatay. Papatayin niya yung puno at siya na yung, kumbaga siya na yung magiging puno. Yan. Yung mga ka-explore. Yan, oh, yan yung baliti.
Hoy! Ano bro?
Uy.
La, la!
Uy.
Gumagalaw pang kurtina bro.
Ha?
Ano? Parang may nahulog ah. Parang may sumilip dyan kay Dogs oh. Dyan oh, dyan, dyan.
Uy.
Hoy.
Ayun na.
Wala.
Wala na.
Wala.
May napapansin pa ba kayo?
Parang tahimik naman ba?
Ha?
Diyan bro, parang may gumigimaw dyan sa kurtina bro.
Balik tayo dun bro. Doon sa harap.
Tara bro, balik tayo bro.
Para matingnan natin mabuti. Wala na bro.
Nga na?
Tahimik na talaga. Wala na. Parang ganito na lang bro. Babalikan natin to.
Sige, sige.
Babalikan natin to. Hindi.
Buti araw, no?
Maganda siguro araw. Depende kung ano yung free natin na time.
Sige bro, sige bro.
So babalikan natin to. Iimbestigahan pa natin mabuti ito. Kasi yung iyak ng tiyanak bro at nung babae ay nawala.
Oo nga.
Yung ano lang natin dun ay yung boses ng demonyo. Sige, babalikan natin to. So yan mga ka-explore, abangan nyo. Babalik kami dito para imbestigahan tong bahay na to.
So yan mga kadol, babalikan po namin itong kubo na ito mga kadol. So abangan mo, panoorin nyo hanggang dulo po mga kadol itong video na ito. Maraming salamat po.